Kailanman inisip na magiging bahagi siya ng entablado. Lumaki siya sa isang pamilyang simple, kung saan ang musika ay hindi luho kundi pahinga. Sa bawat araw ng pagpasok sa trabaho at paggawa ng tungkulin, musika ang naging tahimik na kahalili sa pagod. Sa likod ng mga pangkaraniwang gawain, unti-unting lumilitaw ang isang boses na hindi basta-basta makakalimutan. Habang tumatagal, napansin niya ang kakaiba sa reaksyon ng mga taong nakakarinig sa kanya. May mga sandaling nag-aalangan siya dahil paano kung hindi sapat? Paano kung ang boses niyang pilit lumalabas sa mundo ay hindi papansinin ng kahit sino? Ngunit sa bawat pagdududa, mas lumalakas ang tawag ng musika. Unti-unting natatanaw ang pangarap na minsan ay itinago niya sa likod ng takot. Isang araw, dumating ang pagkakataong magbabago sa direksyon ng kanyang buhay. Sa pagharap niya sa The Clones, hindi lamang talento ang hinahanap, kundi puso, disiplina, at dedikasyon. Sa unang pagsubok, napansin agad ang timbre ng kanyang boses, isang boses na tila nagdadala ng alaala ng isang alamat. Sa unang pagkanta niya ng isang klasikong Elvis Presley song, tumigil ang oras. Ang mga matis mga nakikinig ay puno ng pagkabigla at paghanga. Hindi kalaunan, tinanggap siya bilang bahagi ng The Clones, isang grupong kilala sa kanilang husay sa pagkopya ng boses at estilo ng mga tanyag na mang-aawit sa iba't ibang panahon. Doon nagsimula ang malaking pagbabagong hindi niya inaasahan. Mula sa tahimik na ordinaryong buhay, unti-unting lumipat si Jerome sa entabladong may liwanag, palakpakan at atensyon. Sa bawat rehearsal, napagtanto niya na ang pagiging ka-voice ni Elvis ay hindi simpleng talento. Ito ay responsibilidad. Kailangan niyang pag-aralan hindi lamang ang boses, kundi ang galaw, aura, at emosyon na nagbibigay buhay sa bawat awitin ng King of Rock and Roll. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong tumitibay ang kanyang dedikasyon. Ang pagod ay nagiging gasolina at ang mga pagsubok ay nagiging hakbang tungo sa pagiging mas mahusay. Habang tumataas ang antas ng kanyang pagganap, unti-unti rin siyang nadidiskubre ng mas maraming tao. Naglalakihan ang mga venues, humahaba ang pila ng mga manonood, at dumarami ang mga umaasang marinig ang boses na tila bumabalik sa nakaraan. Ngunit higit sa lahat, may isang malaking pagbabagong tahimik na kumakaway sa kanya ang pagbabago ng kanyang pagkatao. Ang dating Jerome na mahiyain at nag-aalinlangan ay unti-unting nagiging matatag at puno ng kumpiyansa. Hindi na lamang siya umaawit upang gayahin ang isang alamat.
Umaawit na siya para kumonekta sa mga tao, para magbigay ng saya, at para ipakita na ang talento ng isang Pilipino ay kayang tumawid sa panahon, estilo at kultura. Sa bawat performance, lalo na sa mga live shows kasama ang The Clones, ramdam ang lakas ng kanyang boses. Hindi lamang ito kopya, ito ay interpretasyon. Ang bawat syllable, bawat run, bawat phrasing ay punong-puno ng respeto at pag-unawa sa musika ni Elvis. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, mayroong pagkatao ni Jerome na unti-unting bumubuo ng sarili niyang identidad bilang isang artist. Habang lumalaki ang kanyang pangalan, lumalawak din ang oportunidad. May mga imbitasyon, collaborations, at mga proposisyon para sa mga bagong proyekto. Para sa isang lalaking nagsimula sa simpleng pangarap, ang lahat ng ito ay tila hindi totoo. Ngunit sa halip na malunod sa pressure, mas lalo niyang piniling yakapin ang hamon. Dumating ang panahon na may mga nagsimulang tumawag sa kanya hindi lamang ka-voice ni Elvis, kundi isang ganap na artist. Isang artist na may sariling perspektiba, sariling boses, at sariling ambag sa musika. Ito ang sandaling nagmarka ng pinakamalaking pagbabago sa kanyang buhay. Dahil sa lahat ng kinaya niyang pagdaanan, nauunawaan niyang hindi na lamang siya tagapagpahayag ng isang lumang alamat. Siya mismo ay nagsisimulang mag-iwan ng bakas. Sa kabila ng papuring natatanggap niya, nananatili ang kanyang pagkapino. Hindi siya nagpapadala sa hype. Mas pinipili niyang magtrabaho ng tahimik, mag-aral, at magpatuloy sa paghasa ng kanyang talento. Ang kanyang paglalakad patungo sa entablado ay hindi lamang para aliwin ang mga manonood, kundi para ipakita na bawat tagumpay ay bunga ng dedikasyon, pagod, at pananalig sa sariling kakayahan. Sa mga oras na iyon, malinaw sa kanya kung gaano kalaki ang nabago sa kanyang buhay. Mula sa isang ordinaryong lalaking may hilig sa musika, isa na siyang tinig na kinikilala ng libu-libo. Ang pangarap na minsan ay may halong pagdududa ay ngayon isang katotohanang higit pa sa kanyang inaakala. Ang pag-asenso ni Jerome Evardome ay patunay na ang talento ay maaaring magsimula sa maliit, ngunit hindi kailanman mananatiling maliit kapag sinamahan ng puso, disiplina at tapang harapin ang mundo. Ang kanyang boses ay maaaring ka-voice ni Elvis, ngunit ang kanyang kwento ang kwento ng pagbabago, pagbangon at tagumpay ay walang katulad. Sa pag-usbong ng kasikatan ni Jerome Evardome, mas lumalim ang mga pagbabagong dumaan sa kanyang buhay na hindi nakikita ng madla. Sa likod ng mga ngiti, palakpakan, at kamerang nakatutok, may mga sandaling puno ng pagod, tahimik na pag-iisip, at mga tanong tungkol sa kung ano ang susunod na hakbang para sa isang artistang biglaang naharap sa spotlight. Sa kanyang paglalakbay, unti-unting naging malinaw na ang kasikatan ay hindi lamang regalo, kundi isang tungkuling naglalaman ng higit na responsibilidad.
Habang lumalawak ang kanyang audience, dumami ang mga taong humahanga sa kanya, hindi lamang bilang boses Elvis, kundi bilang isang bagong mukha sa musikang Pilipino. Ngunit sa pagdami ng tumitingala, dumarami rin ang inaasahan sa kanya. May isang kritiko, may mga payo, at, at may mga komentong sinusukat ang bawat kilos at bawat nota. Sa mga panahong iyon, natutunan niyang mas maging matatag at mas maging mulat sa katotohanang ang tagumpay ay hindi madaling dalhin, ngunit hindi rin dapat katakutan. Sa tuwing umaakyat siya sa entablado, ramdam niya ang bigat at ginhawang dala ng kanyang bagong reputasyon. Ang spotlight ay naging simbolo ng pangarap na minsang hindi niya pinangarap, ngunit ngayoy nasa harap niya. Sa bawat pagkanta ng mga klasikong awitin ni Elvis, naririnig niya ang mga palakpak na hindi lamang nagdiriwang ng talento, kundi nagbubunyi sa kanyang dedikasyon. Sa mga sandaling iyon, unti-unti niyang natutunan na ang kanyang boses ay higit pa sa pagkopya sa isang idolo. Ito ay naging tulay na nagdurugtong sa mga henerasyong naghahanap ng alaala at saya sa musika. Sa likod ng kamera, unti-unting lumalawak ang mundo niya. Ang mga imbitasyon mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ay nagsimulang dumating. May mga shows sa malalaking probinsya, iba't ibang festivals na nag-aabang sa kanyang performance, at mga taong sabik marinig ang isang boses na tila binuhay muli ang King of Rock and Roll. Sa bawat biyahe, natutunan niyang pahalagahan hindi lamang ang stage, kundi pati ang pakikipagtagpo sa mga tao, ang pakikinig sa kanilang kwento, at ang pakiramdam na naging bahagi siya ng maliliit at malalaking sandali ng kanilang buhay. Sa pagpasok ng social media, lalo pang tumindi ang bilis ng kanyang pag-angat. Mga videos ng kanyang live performances ang nag-viral, kumalat sa Facebook at sa TikTok, at nagdulot ng hindi maipaliwanag na hype. Sa ilang minuto lamang, libo-libong tao ang nakapanood ng kanyang boses. Marami ang nabighani, marami ang nagtanong kung sino ang lalaking ito, at marami ang nagsabing tila bumalik sa kanila ang alindog ng nakaraan. Sa mga oras na yon, napagtanto niya na hindi na lamang siya local performer. Isa na siyang personalidad na may impluwensya sa digital space. Kasabay ng pagdami ng mga taga-suporta ay ang pagdami rin ng mga taong nais maintindihan kung sino si Jerome bilang tao. Ngunit nanatili siyang grounded. Sa kabila ng pag-usbong ng atensyon, hindi niya ipinagpalit ang kanyang ugali. Patuloy siyang nagpakumbaba, nanatiling approachable, at hindi kailanman nilimot ang kanyang pinanggalingan. Sa bawat interview at pagkakataong makausap siya ng media, paulit-ulit niyang sinasabing ang kanyang tagumpay ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa mga taong naniwala sa kanya noong walang nakakakilala sa kanyang pangalan.